Hello guys, good morning. Uh, ngayong araw guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-backhoe, no, sa mga gustong matuto. Ang uh, una natin gagawin ay yung coming in. Uh, ito pala yung mga ano guys, no, five basic na dapat mong malaman, lalo na pag magpa-trade test ka or magpa-assessment. Ito yung dapat na kailangan mong malaman. Sigurado papasa tayo guys. O ito yung coming in. Parang kakalmutin mo lang siya guys, magagamit talaga to kahit saan ka ma-assign o saan kaya assign ni foreman o ni engineer, lalo na sa paglibil ng lupa, no. Ta mag ito yung gagamitin na pang trim trim. Um, ilapat mo lang yung ano guys, iba bucket, tapos isabay mo yung boom up, tapos yung arm extension. Yun, yan na yung kalabasan. Yan, pag makuha mo na yan guys, sure ball, papasa tayo sa trade test, no, at assessment. Ah, ang pangalawa naman guys, itong coming out. Ah, kabaliktaran lang guys, no. Ganon din guys, uh, isabay mo lang yung boom down, tapos yung arm extension. Um, medyo ano pala guys, pag ano pala, simula pala guys, ganyan, pag nandyan pa siya sa una, boom up mo muna muna guys. Boom up, arm extension, tapos pag dating mo sa gitna, sakay mo i-boom down, tapos tuloy-tuloy mo na yung arm extension. Parang i-combination mo lang. Yan, ganyan lang. Yan, hindi siya mahukay masyado. Parang kinalmot lang. O yung pangatlo guys, no, yung bench clearing. Yan. Ah, madali lang to guys. Ilapat mo lang talaga yung bucket dyan sa lupa. Ipantay mo lang yung bucket, tapos sabay swing. Hmm? Swing right o swing left ba? Depende sa pabor guys. Kung gusto mo ihulog dun sa may pangpang, di swing left mo. Yan. Para makita mo yung ano guys, yung makapal tapos yung malalim, para magpantay. Ayan, ganyan lang guys. Ganito kasi yung mga kadalasang pinapagawa talaga o pinapagawa talaga guys pag mag-trade test tayo at sa assessment pagkuha ng in situ. Kaya pag ganitong ano guys, pag malaman na, pag alam natin kung paano gagawin to, sure ball, papasa talaga tayo, one hundred percent yan. Yan o, yun yung pangatlo natin, yung bench clearing. Tapos yung pang-apat naman natin guys ay yung tinatawag na swallow cutting. O parang ano lang din siya guys, yung coming in. Pero yun, parang kinalmutin mo yun. Ito, ilapa, ilat, ilapat mo lang yung bucket dyan sa lupa. Yan. Yan. Yan yung kalabasan. O, diba parang naplansya lang siya guys ba? Parang sobrang ano, para kikinis siya. Yan, magagamit mo yan pag ano, pag magpantay-pantay ng mga lupa. Lalo na para ano guys, para Malinis tingnan. Yan. Tapos yung last naman guys ay yung deep swallow cutting. Ah, parang swallow cutting lang siya guys, pero ibaon mo lang konti yung bucket no para mahukay. Magagamit mo to siya sa ano, kadalasan sa mga kanal, paggawa ng kanal. Yan, pag maghuhukay ka ng kanal, yan, para hindi siya ano, para pantay yung nasa ilalim. Pag mag-trade test ka naman o para pag nasa site ka na, pwede mong ulit-ulitin yan no, para malinis siya. Para yung mga magpapala, eh wala na silang papalahin. Kakapagod din magpala dyan. Yan, para malinis lang. Ulit-ulitin mo lang siya hanggang sa malinis talaga at makuha mo yung tamang sukat. Yun, yun yung limang ano natin guys no, limang basic na kadalasang pinapagawa o ginagawa talaga natin sa trabaho guys. O gusto niyo magpa-assessment, gusto niyo magpa-trade test, mas okay kung malaman, alam na natin yun kung yung five basic para sure ball one hundred percent papasa tayo guys. Yan. Tapos yan, isauli na natin yung lupa. O sa makikita niyo guys no, na gawa natin lahat yung five basic na ano, five basic step. Yan. Ganun kasi yung papagawa doon, ipapahalungkat sa yung lupa, pabungkal ka ng lupa, tapos ipapantay sa iyo ulit. Yan, tulak-tulak mo lang. Sabay bench clearing. Yan, swing mo lang. Sa pag-control pala sa joystick guys, ah, ipapakita ko sa inyo sa susunod na pag ano, yung cellphone ko kasi wala siyang ano eh, yung dual cam, yung makita yung likod, makita din yung harap. Mumurahin lang din. Tapos mahaba na rin masyado yung video kung ano natin guys no. Sige lang pag mag-ano tayo, pagyayaman na tayo. <laughs> Bibili tayo ng bagong cellphone no, para pag magkapera tayo, para makita niyo kung yung galaw at paano naman yung ano, paggalaw ng joystick dito sa ano. Madali lang naman siya pag porsigido talaga tayo, madali lang. Pero kung hindi ka talaga porsige, wala ka talagang ano, ay wala talagang ano mangyayari. Yan, sa mga gustong matuto, ganyan lang guys, ganyan lang yung ano niyo, lalo kung may mga backhoe dyan sa inyo, mga gilid-gilid o spotter man kayo, ganyan. May mga oras naman na bakante yung unit, ah, pwede nating ano no, basta ingat lang, ligtas lang. Huwag lang magpakita sa foreman at ano, lalo lalo na sa safety. <laughs> Yan. Hmm. Pero ako pag may magpaturo sa akin guys no, kahit matanggal pa kaming dalawa pag, para basta lang na makatulong ako no. Marami naman tayong mapasukan, hindi sa papag-ano. Ay, makatulong din tayo sa kuhanan natin. Yan.